Nandito po tayo sa Barangay Pinagbarilan para po dalawin si Tatay at maghandog po ng ating Alagang Estrella.
Sagot na ni Mayor Mami ang laboratory at saka ultrasound.
Walang babayaran.
Wala pong babayaran. Si Mami Mayor na po, si Mayor Vice na po ang bahala sa inyo.
Gusto ko, kuwan kayo healthy, walang sakit.
Masaya, maraming salamat.
Masaya po kayo, dinalaw po namin kayo.
Ay, masaya. Kahit ako'y may nararamdaman, eh, naging masaya ako.
Kaya po namin kayo dinalaw para po kahit papano eh, mapasaya namin kayo, tsaka po para makatulong po kami.
Maraming salamat po sa inyong lahat na binigay na biyaya.
Papasalamat po ako kay Mami Mayor Sonia Estrella, tsaka po kay Vice Mayor. Malaking tulong po ito sa akin, lalo na po pati papa-opera. Salamat. Maraming maraming salamat.